Kumusta mga kasalaysay? Ang kwento natin sa araw na ito ay may pamagat na Pangarap sa Disyerto. Unang bahagi. Nagkakilala sina Robert at Catherine sa kanilang kumpanyang pinapasukan. Isang electrical engineer si Robert at nasa admin department naman si Catherine. Noong una ay hindi pinapansin ni Catherine si Robert sapagkat ang tingin niya dito ay hindi marunong maging seryoso sa buhay. Subalit lumipas ang mga araw ay nakilala niya ito ng husto at bumilib. Lagi nilang pinag-uusapan ang kanilang mga pangarap. Hanggang sa magtapat na si Robert ng kanyang pag-ibig kay Catherine. Nagkunwaring nabigla si Catherine, pero ang totoo ay matagal na niyang gusto si Robert. Hinihintay niya lang ito na maunang magsabi ng kanyang nararamdaman. Sinagot ni Catherine si Robert at naging magkasintahan ang dalawa. Limang taon silang magkasintahan bago naisipang magpakasal. Naging maayos ang kanilang buhay mag-asawa. Minsan ay nagkakaroon sila ng tampuhan pero naaayos naman nila ito agad-agad. Sa loob ng sampung taon nilang pagsasama ay hindi nawala ang apoy ng kanilang pagmamahalan. Biniyayaan sila ng dalawang anak. Ang anak nilang panganay ay nagngangalang Josh. At Nathalie naman ang pangalan ng kanilang bunso. Mabilis lumipas ang panahon. Napansin ni Robert na parang hindi na sumasapat ang kinikita nilang mag-asawa para sa kanilang pang-araw-araw na gastusin sa bahay. Isang gabi, bago sila matulog, kinausap ni Robert si Catherine at sinabing, "Mami, pinag-iisipan kong subukan na mag-abroad, napapansin ko kasi na parang hindi na sumasapat ang kinikita natin." Sumagot naman ang kanyang misis, "Dad, kaya mo bang mapalayo sa amin ng mga bata?" Sinabi ni Robert na, "Mami, para sa ikagaganda ng kinabukasan niyo ng mga bata, lahat ay kakayanin ko." Niyakap ni Robert ang kanyang misis at sila ay natulog na. Nagdaan ang mga araw, linggo at mga buwan. Patuloy pa rin ang buhay empleyado ni Robert sa kanilang kumpanya. Wala siyang magawa kundi magtiis. Napabuntong hininga siya at sinabing, "Maswerte pa rin ako. Marami ang walang trabaho sa mga panahon na ito." Makalipas ang isang taon, nag-resign na si Robert sa kanyang trabaho at nag-umpisa ng maghanap ng bagong opportunity abroad. Hindi naging madali ang paghahanap ng trabaho sa abroad ni Robert.
Kahit siya ay bata pa at may angkin na katalinuhan, ay naging mailap sa kanya ang swerte. May mga araw na napanghihinaan na siya ng loob. Lumipas ang tatlong buwan ay may biglang tumawag na agency sa kanya. Pinapareport siya sa main office ng agency para sa official contract signing ng kumpanyang gustong mag-hire sa kanya. Inihanda na lahat ni Robert ang mga dokumento na kanyang kakailanganin. Nagsimula na ang pagpoproseso ng kanyang mga papeles. Isang malaking kumpanya sa Saudi ang gustong kumuha sa serbisyo ni Robert bilang isang electrical engineer. Lumipas pa ang isang buwan at pinamedical na siya. Makalipas ang ilang araw ay binigyan na siya ng petsa kung kailan siya lilipad papuntang Saudi. Sinabi ni Robert sa kanyang misis na sa susunod na linggo ay tutungo na ito sa Saudi para magtrabaho. Bagamat masaya si Catherine para sa panibagong achievement at opportunity ng kanyang mister, ay hindi mawawala sa kanya ang pag-aalala. Dad, ingatan mo ang iyong sarili at huwag magpapastress. Mahal ka namin ng mga bata. Sumagot si Robert. Mami? Salamat. Kakayanin ko ang lahat para sa ating mga pangarap. Dumating ang araw ng pag-alis ni Robert papuntang Saudi. Hinatid siya ng kanyang misis at ng kanyang kapatid na si Roger. Hindi na nakasama ang mga bata sapagkat may pasok sila sa eskwelahan. Hindi napigilan ni Catherine ang mapaluha nang pumasok na si Robert sa departure area ng airport. Lumingon sa kanya si Robert at nagpaalam na. Makalipas ang ilang minuto ay nagpasya na ring umuwi sina Catherine at Roger. Nang makauwi sa bahay si Catherine ay bigla itong nanibago sapagkat nasanay siya na nandoon ang kanyang mister. Halos mahigit sampung oras ang binyahe ni Robert at nakarating na siya sa bansang Saudi. Matapos makalabas sa immigration, ay nakita niya ang isang Indian national na may hawak na papel at nakasulat ang kanyang pangalan. Napag-alaman niya na yun pala ang susundo sa kanya. Bumiyahe pa sila ng halos isang oras. "Kumusta pre?" Sabi ng Indiano. Natawa si Robert sa kanyang narinig at sinabing, "Ayos lang pre." Sa wakas at dumating na sila sa kanyang accommodation. Tinuro ng Indiano kay Robert ang kanyang magiging kwarto at nagpaalam na ito. Dahil sa sobrang pagod ay hindi na nakapag-ayos ng gamit si Robert at siya ay mabilis na nakatulog. Kinabukasan araw ng Biyernes ay naisip niyang tawagan ang kanyang misis upang sabihin na maayos siyang nakarating sa Saudi. Maswerte si Robert dahil may free internet ang kanyang tinutuluyan. Tinawagan ni Robert si Catherine sa Messenger at nagsimula na silang mag-video call. Naging mahaba ang kanilang usapan. Halos dalawang oras din silang nag-usap ng kanyang misis. Tanghali na at nakaramdam na ng gutom si Robert at nagpunta na sa kanilang mess hall.
Pagkatapos niyang kumain ay bumalik na agad siya sa kanyang kwarto. Wala pa siyang masyadong mga kakilala kaya medyo nahihiya pa siya. Hindi na kumain ng dinner si Robert sapagkat siya ay busog pa. Naisipan niyang tumawag sa kanyang misis, subalit naalala niya na advance pala ng limang oras ang Pilipinas kaysa sa Saudi, at dahil alas otso na ng gabi sa Saudi, kaya malamang ay madaling araw na sa Pilipinas. Hindi na niya inistorbo pa sa pagtulog ang kanyang misis. Mga ilang minuto pa ang lumipas ay nakaramdam na ng antok si Robert. Kinabukasan, araw ng Sabado. Mag-aalas siyete ng umaga nang lumabas sa kwarto si Robert upang mag-breakfast sa kanilang mess hall. Maayos ang pagkain nila sapagkat American company pala na nakabase lang sa Saudi ang kanyang kumpanya. Pagkatapos kumain ay naisipan niyang maglakad-lakad muna sa compound. Malinis at maayos ang lahat. May nakita siyang basketball court, tennis court at may football field pa. Nagpatuloy si Robert sa paglalakad at napansin niya ang mga puno ng dates. Napaisip siya at napatanong sa sarili. Masarap kaya ang bunga ng puno na ito? Mga isang oras din siyang naglakad-lakad nang mapagdesisyonan na niyang bumalik sa kanyang kwarto. Pagdating sa kanyang kwarto ay agad niyang kinuha ang cellphone at tinawagan ang kanyang misis na si Catherine. Nag-video call ang mag-asawa at nag-usap sila ng pagkahaba-haba. Hindi nila namalayan ang oras. Sabi ni Catherine, "Dad, aasikasuhin ko muna ang mga bata. Mag-iingat ka palagi dyan." Sumagot si Robert at sinabing, "Mami, miss ko na kayo ng mga bata." Nagpaalam na si Catherine at nag-end na ng video call nila ni Robert. Naglibang muna si Robert para mawala ang kanyang homesick. Nanood siya ng mga comedy shows sa internet. Dahil sa pagkalibang ay naisipan niyang huwag na lang mag-lunch sapagkat siya ay busog pa naman. Ipinagpatuloy niya ang kanyang panonood. Nang sumapit ang gabi ay nakaramdam na ng gutom si Robert, kung kaya't nagpunta na ito sa kanilang mess hall. Mabilis lang siyang kumain at bumalik na agad sa kanyang kwarto. Inihanda na ni Robert ang kanyang susuotin bukas para sa kanyang unang araw sa trabaho. Pinaghalong kaba at excitement ang kanyang nararamdaman. Pasado alas nuwebe na ng gabi nang siya ay makatulog. Dito na po nagtatapos ang unang bahagi ng ating kwento. Sana po ay nagustuhan nyo ito. Abangan sa susunod nating upload ang ikalawang bahagi. Mga kasalaysay, muli ay sinusuyo ko po kayong lahat na suportahan ang ating YouTube channel. Huwag po nating kalimutang i-like, mag-subscribe, i-share at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa mga bago at exciting na mga kwento. Asahan po ninyo na lalo ko pa pong pagbubutihan at sisikaping makapagbigay ng mga dekalidad at kakaibang mga kwento na magpapaantig sa inyong mga puso at isipan. Ang inyong tagapagkwento, Datu Salaysay.